Ayan po pala mga ka-weather, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Tara, punta na tayo kay Kabady. Pero bago tayo pumunta kay Kabady, punta muna natin si Pare Nanti. Ayun, tara. Ayun, dito na naman tayo sa masikip na daan sa may iskinita. Ayun, alas sais na ng umaga mga ka-weather. Ayun, shoutout po ulit sa mga boss tsaka sa mga ma'am. Maraming maraming salamat po sa pag-antabay muli. Ayun, sumisikat na araw. Sumisikat na ang araw.
Meanwhile.
Ayan mga ka-weather, habang hinihintay natin si Master Nante, uh, tingnan natin muna yung mga kanyang mga alagang halaman. Ang ganda rin pala. Oh. Ayan oh. Puro bonsai. Ang ganda oh. Ito, ganda ito, oh, bilog. Ah, nakapagpalipat na siya ng ano. Tapos ito pa oh. Cactus. Hmm. Dami oh. Tapos meron din po siyang elephant ear. Ganda oh. Yan. Mahilig din po pala sa halaman misis ni ano, parang Nante. Kay ano po yan, kay yung mga akong ate baby. Mahilig po siyang ano, galaga ng halaman mga ka-weather. Ganda oh.
Yun oh. Ay, nakasabit pa siya oh. Color violet. Ang ganda oh. Yan, nakakatulong sa ano yan. Uh, nagbibigay ng fresh air. Yun, maraming maraming salamat po muli sa mga boss at sa mga ma'am. Yun, tabay na lang po.
A few moments later.
Nandito tayo sa kay ano, kay Poy Poy. Gumagawa ng aluminum glass. Bintana. Matulog pa yata. Ma'am Popoy. Napuyat. Ayun, nandun sa labas. Ay, ito po pala si ano, si Kapitan Mark and Vlog. Yun. Subscribe po lagi.
Good morning po, mga kabarangay, good morning.
Yun oh. Yan, subscribe po lagi para makarami po siya ng ano, subscriber.
Kape po, kape.
Uh, araw-araw po sana mag-subscribe po kayo sa kanya. Yung kape muna po daw tayo. Yun oh. Yung kailangan pre, araw-araw mag-upload ka para marami yung ano.
Oo nga eh. Kaya kailangan dapat meron mapapanood.
Wala pa si boss na.
Wala pa. Nasa kanila pa niyan. Baka naliligo, pare.
Yun. Yun po mga ka-weather, maraming maraming salamat po sa pag-subscribe kay Kapitan Mark and Vlog. Yun.
Thank you po, mga kabarangay.
Yun. Tapos ito po pala yung ginagawa ni Lolo Boy, yung bahay ni Lolo Boy. Apat na palapag. <laughs> Mini grocery lang po. <laughs> Ay, swelo. Ano? Nakatapat din po sa ano, sa araw. Medyo malaki-laki rin po ito mga ka-weather. Ah, konting antabay lang po kay Master Nante. Maliligo po muna siya. Tapos punta na tayo kay Kabady. Kami lang po dalawa niya mga ka-weather. Ah, baka mamasaheros na lang po kami. Sakay po kami ng bus. Malaki-laki rin pala. Oh. Taas ng tambakan. Ano? Pag natapos ito maganda. Naka ano pa naman sa ano. Sa may daan oh. Ano? Yung natambakan dito pantay tapos sakto sa daan oh. Tapos si Apo Loling, si pagtalaga agang naglilinis. Yun. Tapos nandito na pala si ano, si Ma'am Popoy, maagang gumagawa ng ano, mga bintana. Ma'am Popoy. <laughs> Ayan na. Ayan na ginagawa yan, dami oh.
More moments later.
Yan mga ka-weather, ah, tapos na po na kumain. Busog na busog sa pare ko.
So para sarap ng ulam.
Oo, magaling magluto talaga si Ate Mamay.
Oo, laman loob.
Oo, pagka babae talaga nagluto, tsaka ako, parehas. <laughs>
Parehas ba pare?
Oo, parehas. Siyempre, ate, ate Balo na rin luluto ko. <laughs> Yun, dito na kami. Ito na lang yung gagawin namin ni Pare Nante. Uh, after three days siguro, four days. Yan. Pero one week siguro hanggang doon sa ano niya. Doon sa may agdanan mga boss. Ay, malinis na oh.
Pare, tulugan.
Tapos dito. Ayun, tulugan oh, kaso binaba natin, mainit. Bukas babaklasin na natin yung papag na yun para maano, matabi yung plyboard. Sayang baka maulanan. Tapos dito mga ka-weather oh. Meron na siyang aircon. L G dual inverter. Ayun. Napakalakas ng mga aircon. Malamig sa loob. Parang centralized. Yun oh. Ganda na bahay ni Kabady. Wala na bahay dito si Ka-Weather. Yun. Yun, shoutout sa Meneses family. Si Boss Alex, si Boss Dante, tsaka si Boss Ricky Meneses. At sa inyong family, ingat po parati. Yun, Calderon family, Pimentel family. Yun, shoutout sa inyo. Kina Ma'am Emily, tsaka kina Mandelpin, Manbotong, tsaka kay Ate Lolet. Yun, ingat po parati. Yun, malapit na po kami matapos dito. Kay Sir Edwin Mendoza Gabiola at sa inyong family, ingat po parati. Yun o. Mamaya gagamitin natin yung ano, badya. Yun, mainit pa rin yung taglay ng panahon. Tabi na lang po. Ayan po mga ka-weather, malapit na po talaga matapos si Master natin dito. Ay, kami po dalawa. Yan, talagang tinitira na niyang mabilis. Yan o. Ah, dalawang araw pa. Ah, si Ro. Ano, number one talaga. Ano, malinis yung gilid, mga ka-weather. Yan o. Kahit sikat na sikat yung araw mga ka-weather, tumitira kami. Siyempre, hindi naman kami gaanong nakabilad. Yan o, sikat na sikat na sikat ang araw mga ka-weather. Kaya nilagyan ko po siya ng tabing kung tawagan. Ano, ah, pinakalona niya. Para hindi siya mangitim. Baka pumunta siya ng Canada, <laughs> maitim siya.
Siyempre.
<laughs> Yun. Shoutout po sa mga mama at sa, sa mga sir. Maraming maraming salamat po sa pag-antabay kay Master Nante at kay Mang Sonnyboy T V. Yun oh. Lalagyan pa niya ng grout, no pre? Para dikit na dikit, no?
Walang napakapit pare.
Oo, dikit na dikit, walang sigida. <laughs> Sure ball na sure ball. <laughs>
Two thousand years later.
Ayan po pala mga ka-weather, ha? Mag-aalas singko na ng hapon. Ito. May service kami ni pare ko. Uh, maglalakad muna kami dito sa may ano, sa may kanto. Mag-aantay kami ng bus.
Pare,
Oh, pababa pabababain namin yung mga pasaheros tapos kami lang dalawa sasakay. <laughs> Special. Special child. <laughs> Ayan, tara. Wala po kami service. Uh, dinala po yata ni Boss Maki yung susi. Uh, baka bukas daw paiwan ni Ate Mamay. Ayan o, si Master Nante. Si Bossing. Ang deliver tubig oh. Tara. Lakad po muna tayo mga ka-weather. Medyo napalaban si Master Nante ngayon tsaka si Master Sonnyboy, the weatherman. <laughs> Mapali, sabi nga ni ano, Mantane, mapali. Mainit ang panahon. Grabe, nasa thirty-nine yun, no pare? Inagis mo lang yung filter nung ano, nasunog no pare? Malakas. Tara. Cute ng mga baby. Ay, may pasok na. Pumapasok na yung mga bata. Yun, ang bilis maglakad pala ni Master Nante. <laughs> Dahil wala kami service, ang bilis maglakad. <laughs> Suelo.
pare, pinalakad mo pa ako.
<laughs> Wala, wala yung service nating Hilux eh. Wala yung susi.
Ay, na lang tayo ng damulag.
<laughs> Sakay na lang daw kami ng damulag, kalabaw. Ayun, dito po kami maghihintay mga ka-weather. Bus. May bus niyan pre, hintayin natin dyan.
Eh, dada kaya.
Meron.
Eroplano, wala.
<laughs> Meron, sa taas yun. Hintay lang tayo ng konti. Tayo nag... May checkpoint. Ah, nilagyan lang lang sila ng ano, slow down para yung pumapasok ng mga bata. Yun. Yun mga ka-weather, antabay na lang po. Maraming maraming salamat po sa mga boss at saka sa mga ma'am. Ah, ingat po parati.
Meanwhile.
Yan mga ka-weather, nakasakay na kami ng bus. Genesis. Sama ko si Master Nante, malamig. Intercooler tong nasakyan namin mga ka-weather. You know, may panonoorin ka pa na ano, T V.
Ayan o. Tapos ito si Master Nante. Malamig no pre?
Lamig, nag-yelo.
Nag-yelo.
Nag-yelo yung bus.
Nag-yelo ba?
Oo.
Yun mga ka-weather.
Tayo sa Fernando, para punta na tayo sa Fernando.
Diretso na tayo na San Fernando.
Magkano yan? Kaparada.
Sa right lang tayo, baka lumampas tayo, wala tayong pamasahe. Yun, maraming maraming salamat po sa mga boss at sa mga ma'am. Maraming pasaheros. Papuntang San Fernando Mariveles. Yun. May pamasahe ka pre?
Wala.
<laughs> Wala. Walang pamasahe si pare ko. Paano nito?
One eternity later.
Yan mga ka-weather, bumaba na lang po kami doon sa may Plaza Luma.
Ngayon, naglalakad pa tayo.
Dahil nag-aircon kami, kulang yung pamasahe namin. <laughs> So hello. Ayan, cowboy-cowboy na lang po sa paglalakad. Yun, syempre, antabay. Para walang aberya. Yun, tara po mga ka-weather. Samahan niyo po kami sa paglalakad ni Master Nante. So hello.
Yan pare, naglalakad tayo hanggang sa San Vicente.
<laughs> Alayo na nila, nilakaran mo na pre.
Tayo.
Hanggang San Vicente. Swelo. Ang daming nagtitinda oh. Ribs. Ano, cowboy talaga si pare ko oh, kahit saan mo dalhin. Ang tawag dyan? Hindi tayo kaya mauuli, jaywalking. <laughs> Jaywalking. Bakit tinawag na jaywalking? Pangalan niya Jay. Tapos, naglalakad no. Jaywalking. Jaywalking nga naman no. Yun, tara po mga ka-weather. Shortcut po kami dito sa may ano, Palengke to Riverside.
Ano naman ang bungo, par?
Ha?
Nauwaw ako.
Nauuwa ka? <laughs> Malapit na lang pre. Yun. Ang bilis na maglakad ni Ma- Master Nante oh. Tara mga ka-weather. Mainit pa rin yung tamlay ng panahon mga ka-weather. Nasa thirty-eight point five.
Yan yata tayo.
Yun.
Ay.
Init factor. Yun, muli po kaming nagpapasalamat kay Boss Maki, kaya kay Boss Red sa mga tropang sugo. Yun. Sige, bili ka. May gabono ka mo ng limang piso sa'yo. Ay, nauuhaw si Master Nante.
Dapat mo na, Soto, mumuli kami.
Ayaw talaga mangitim ni ano, Master Nante. Gusto niya yung buko. Suelo po.
Tara, par.
Sarap ba buko? Dami palang bumibili ng buko dito. Anong lasa?
Lasang buko, siyempre.
Hmm, sarap nga. Kala ko melon.
Hindi naman maglalasa mangga yan.
<laughs> Ay, na lang po. Sabay na lang po. Yun mga ka-weather, shortcut. Riverside to Gemasan. Papunta doon sa ano, sa may sabong. Tara. Yung baby oh. Doon. Ilabas kayo po, boss. Sige, maraming maraming salamat. Thank you.
Ito sanib lang yan.
Yun, tara. Saan po tayo dito? Ayun, bossing oh. Bossing! Magkikiraan po kami.
Makakaya pa yan.
Ano, may tulay pa, may tete. Hindi yata ako marunong tumete, pre. Ayun oh, sabi ko sa'yo may labasan dyan eh. Oo. Hindi ka, hindi ka lang sanay. Siyempre sanay-sanayan lang sa daan. Oh, sabi ko na sa'yo, lulusot tayo dito eh. Ayan mga boss, nandito na po kami. Mabilis pa po yung daan. Yun o, kasikat ng araw mga ka-weather. Tapos yung ginagawa nilang bahay, ayun. Kay Lolo Boy. Yun, si Apo Master nandito na. Init ang tamlay ng panahon. Sikat na sikat pa rin. <laughs> Ay, si Apo Master oh. Apo Master oh. Tsaka yung mga alaga niya. Si COVID.
Delta.
Oh, si Delta. <laughs> Ganda ng pangalan ah.
Delta variant.
Ayan.
COVID. Virus.
Uwi muna kami nong.
Virus lang ang ano yan.
Tay, charger. Tapos si Boss Poy Poy. Baka naman.
Boss Jeng Lopez.
O yun, shoutout daw kay Boss J Lopez.
Aakapit mo na lang.
Maraming maraming salamat po.